Ang hika o asthma ay isang chronic na kondisyon sa respiratory system na nagdudulot ng hirap sa paghinga dahil sa pagsikip ng mga daanan ng hangin patungo at palabas ng baga. Ang salitang asthma ay mula sa matandang Griego na nangangahulugang lubhang mahirap na paghinga. Ang mga trigger ng asthma ay maaaring stress, mga salik na pangkapaligiran, paninigarilyo o allergens. Bago natin simulan ang video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe sa aming channel para sa mga health tips and advice at huwag kalimutan pindutin ang bell button para lagi maging updated sa aming mga bagong videos. Narito ang ilang prutas na maaaring magdulot ng mga reaksyon sa mga taong may hika. 1. Papaya. Ang papaya ay mayaman sa enzymes na maaaring magdulot ng iritasyon sa mga sensitibong baga. Kung ikaw ay may hika, mainam na iwasan ang pagkain ng papaya dahil maaari itong magpalala ng mga sintomas. 2. Santol. Ang santol ay may maasim at matamis na lasa at may mga buto na maaaring magdulot ng iritasyon sa lalamunan. Maaari rin itong magdulot ng paghika o discomfort sa mga taong may respiratory issues tulad ng hika. 3. Dalanghita. Bagamat masarap at kilala sa pagiging citrus fruit, ang dalanghita ay maaaring mag-trigger ng asthma o hika sa mga tao dahil sa mataas nitong konsentrasyon ng ascorbic acid o vitamin C. Maaaring magdulot ito ng iritasyon sa respiratory system. 4. Pakwan. Ang pakwan, kahit na malamig at refreshing, ay maaaring magdulot ng allergic reaction sa mga taong may hika. Ang mga compound sa pakwan ay maaaring mag-irritate ng respiratory system, kaya dapat mag-ingat ang mga may hika. 5. Pinya. Ang pinya ay mayaman sa vitamin C at masarap, ngunit ang natural na mga acids at enzymes nito ay maaaring magdulot ng irritation sa mga may hika. Ang mga ito ay maaaring magpalala ng paghinga sa ilang individual. Kung ikaw ay may hika, mahalaga na mag-ingat sa mga prutas na maaaring mag-trigger ng mga sintomas ng hika at kumonsulta sa doktor kung kinakailangan. Enjoy ka ba sa video ito? Please hit the like button and subscribe sa aming channel para sa iba pang video tulad nito. Salamat sa panonood!